Hello guys, magluto ako ng tainga ng baboy. Ayan, pinakuluan ko na rin at malambot na. Sa kawali, maglagay tayo ng tubig at saka asukal. Haluin mo lang ng haluin hanggang sa mag-brown siya. Para yun ang magbibigay ng kulay sa ating tenga ng baboy. No? At saka maggisa ako ng sibuyas at saka garlic dito sa kabilang kawali. At mamaya ay ihalo ko yan. Ayan, nag-brown na nga siya. Caramel na yan siya. Oo. Yan yung magbigay ng kulay guys sa ating ano, sa ating niluluto. O ayan na nga, may kulay na siya. At ihalo ko na yung sibuyas at saka garlic. Haluin nyo lang ng haluin. Tapos maglagay tayo ng atsal. Ayan. Lagyan natin ng atsal. Tapos <clears throat> lagay tayo ng paminta. Tapos asin. Ayan. Siyempre, lagyan din natin yan ng ano, soy sauce at saka apple cider. Konti lang, isang kutsareta lang na ano, apple cider. Tsaka lagyan na ng oyster sauce. Wala na akong takal-takal guys, walang measurement, basta magluto ako, diretso na. Naglagay din ako ng garlic powder kasi konti lang yung garlic ko nalagay kanina. Okay. Ganyan lang. Tapos lagyan ko ng konting suka. Parang ano siya, para siyang adobo guys, pero medyo matamis lang ito kasi may caramel siya. Oo. Ayan, haluin mo lang yan siya. Tapos luto na. Super sarap talaga ito guys. Maganda pang ano, pang pulutan. Ayan. Ayan na siya. Yan yung result ng ating ano. Tapos nilagyan ko ng dahon ng laurel. Kung wala kayong dahon ng laurel, o pwede na yung bay leaves. Ganyan lang. Easy, di ba?